Ay naku naman talaga oh, nakakaramdam na naman ako ng labis na kasiyahan ngayon at kagalakan sa aking puso. Paano ba naman mga idolo, panibagong kalaban na naman itong kakaharapin ko. Kung saan nga rito makakaharap ko ang taong may libo-libong suntok mga idolo, ito nga si Tito Bagang. Subukan ko lang ang lakas nito mga idolo kung kaya bang tumapat dito sa alpha ko mga idolo. Alam nyo naman kasi mga idolo, na kahit gaano kalakas ang hero mo, may kahinaan din talaga ito. Unang-una nga dito sa listahan mga idolo, ang hero na nagpaiyak dito sa alpha ko ay talaga naman itong si Sisi mga idolo. Sisi nga ba yun? Sisi ba o Kiki? Eh basta, bahala na kayong magbasa dun mga idolo. Basta yung Sisi mga idolo, yung may yuyo na dala-dala. Talaga yung nagpahirap sa akin ng husto mga idolo eh. Sabi naman talaga, makikita nyo talaga kung paano ako pinaiyak ng Sisi mga idolo. Ngunit ay yun ay pawang kwento ko na lang mga idolo dahil hindi ko yan ipapakita sa inyo. Ano kayo? Perte, makikita nyo pa yung kahinaan ko. Siyempre, ipapakita ko lang dito sa content ko kung saan nakakalamang ako. Ito nasabi to mga idolo kasi alam nyo naman siguro na content ko to, hindi nyo to content no. Ano kayo? Mga loko-loko kayo eh no? Tapos sasabihin nyo sa person, hina lang naman yan si Bisayang Gamer eh, hindi naman yan talaga marunong eh. Abay ito lang may papayo ko sa inyo mga idolo. Gumawa na lang din kayo ng content nyo. Nang sa ganun, mas malakas kayo sa content nyo mga idolo. Kaya nga content lang mga idolo eh. So ibig sabihin dyan, hindi yan totoo. Wala dyan katotohanan mga idolo. Nga, yung napapanood nyo ay pawang content lamang. Pero kung inyong titingnan talaga mga idolo, abay tingnan natin dito mga idolo kung ilang beses nga akong nagpabangga rito. Dito natin malalaman mga idolo kung gaano nga ba ako kalakas dito. To unang subok sa lakas ko mga idolo. Abay kitang kita po natin dito kung paano ako pinagsasapak at pinagtulungan dito mga idolo. At dito nga ating makikita oh, talagang naghahapit itong si Javier mga idolo at saka itong si Johnson. Talaga naman naghahapit ng ay nako, talagang hinahanap nila mga idolo ang kanilang kamatayan dito. Ayun nga ating makikita oh, isinalya ko na ngayon Johnson dito mga idolo. Ayun, tulog ang loko. Grabe naman talaga tong Johnson mga idolo. Kitang kita ko dito kung paano niya binunggo yung anak ko rito mga idolo. Sabay pinagsasapak pa ito ni Tito Bagang mga idolo. Talaga namang walang makakaligtas sa kanila mga idolo. Ikaw ba naman bungguin tapos sasapakin? Ay talaga namang kawawa ka idolo. Libo-libong sapak ba naman ni Tito Bagang ang tinamo ng anak ko? Pati nga ako dito yung mga idolo ay nadamay na rito. Kaya sa aking muling pagkabuhay mga idolo, agad kong hinanap ang mga kalaban namin dito. Ayun nga, pinagsasalya ko sila mga idolo. Hanggang yung iba sa kanila mga idolo ay binawian na ng buhay. Dito nga mga idolo, habang ako ay magpupus lang sana mga idolo, nang bigla akong banggain at pagsasapakin nitong dalawa mga idolo. Good tandem talaga itong dalawa mga idolo. Ngunit sa pagkakataong to mga idolo, nagkamali sila rito. Ngunit sa sakit ng damage ng tore mga idolo, kaya pati ako dito ay binawian na rin ng buhay. Hindi ko talaga maintindihan dito sa dalawang to mga idolo, no? Paboritong paborito talaga nila akong banggain dito mga idolo. Kaya naman ako talaga dito ay napalaban ng husto. At dito nga ating makikita oh, kung paano nagsitakbo sa akin ang mga loko. Ikaw Javier, saan ka pupunta ha? Matapos mo manakit kanina, abay tatakbo-takbo ka ngayon. Grabe naman talaga tong combination ni Bagang at ni Johnson mga idolo, kitang kita namin dito, talaga namang napakahirap nilang patayin mga idolo. Ngunit sa pagkakataong to, ewan ko, nakatakas pa ang mga loko. Grabe nangyayari dito mga idolo, nasangkot na naman ako sa kaguluhan. Hinding hindi ko talaga nagustuhan yung posisyon ko rito mga idolo, na kung saan nga napagitnaan ako ng napakaraming kalaban. Biruin mo naman mga idolo, lima sila rito, abay pagtulungan ako. Pero wala na nga ako magawa dito mga idolo, kaya palag-palag na to. At dito nga mga idolo, ating makikita, isa-isa silang binawian ng buhay dito mga idolo. Ito mga idolo, muntik na naman sana akong bawian ng buhay. Buti na lang talaga mga idolo, naka-immortality ako dito. Ayun, nagresulta ito mga idolo sa pagka-wipe out ng aming mga kalaban. Kaya ano pa nga ang dapat natin gawin dito mga idolo? Abay tapusin na natin to. Hirap na mga idolo, baka makambak pa tayo. Kaya dito mga idolo, nakamit na naman natin ang aming panalo.